Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat. Alam niyo ba na ayon sa isang page, five thousand ayuda para sa mga near-poor workers ibibigay ng D S W D sa ilalim ng AKAP program. Totoo kaya ito? Ating alamin. Ito ay galing sa isang website, ang near-poor na manggagawa o ang mga tumatanggap ng buwanang sweldo na twenty-three thousand pababa ay makakatanggap ng isang beses na five thousand pesos na tulong pinansyal sa sunod na taon sa ilalim ng Ayuda sa Kapos sa Kita Program o AKAP ng Department of Social Welfare and Development o D S W D. Ang proposed budget na ito ay five point seven six eight trillion na para sa twenty twenty-four ay naglaan ng zero point seven billion para sa pagpapalawak ng subsidy ng gobyerno para sa mga mahihirap na kababayan. Ito ay sinabi ni Speaker Martin Romualdez noong nakaraang Martes. Sinabi ni Speaker Romualdez na ang programa na itinuturing Ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP ay naglalayo sakupin twelve milyong kabahayan. Ang programang AKAP na ito ay para sa mga sambahayan na ang mga miyembro ay nagtatrabaho ngunit hindi sapat ang kinikita. Sa kasalukuyan, ang D S W D ay nagbibigay na ng cash subsidy sa mga nangangailangan sa ilalim ng Assistance to Individual in Crisis Program at sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o ang four Ps para sa mga pinakamahihirap na sambahayan.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!